When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way.
Labas na! Eh, bagsak ka na, ano? Hello, Chantel! Hello, Chantel! Mama Los ako, Mama Los! Ako si Mama Los, Chantel! Ako si Mama Los! Ako si Mama Los! Ako si Mama Los! Anong ayaw? Ako Mama Los! Baba na kayo, ah. Ako Mama Los, Chantel! Ako Mama Los! Kunin natin si, diyan ka lang. Ang init eh. Yung baby ko nga eh. Yung baby ko nga eh. Ang sexy. Ay, ang sexy ng baby ko.
Bakit?
Naantok ako.
Yakap mo na ako. Love you. Kita, bigyan kita chocolate. Ah. Gusto mo chocolate? Ah. Halika na ngarud. Halika na ngarud. Halika na kay mama. Ha? Nay, video?
Guys! Ano yung Ano?
Ne? Ne? Ba't laging video? Saglit, saglit, saglit. So, ito yung mga bata, yung mga pamangkin ko. Ay, naku. Napitpit. So, may tanong ako sa inyo. Si Kaisley muna. Ano ang gusto mo maging paglaki mo? Sagot? Sagot. Ano gusto mo maging paglaki mo?
Tago-taguan.
Gusto mo maging nurse? O teacher, ganon. Parang si Mami.
Maging? Gusto niya Maging?
Maging? Maging? Gusto mo maging?
Artista kamo.
Ha?
Artista, di ba?
Artista.
Ulit, ulit.
Artista. Ito.
Meron yung plato mo, oh.
Okay, ma'am. Nagbugo kayo, ma'am. Tapos sagot tayo, ma'am. Hindi ka, ma'am, Jaso na tayo. Kagbugo.
Ang kagbugo, bonbon.
Hindi ka, ma'am, Jaso na may tayo. Tapos sagot tayo, ma'am.
Oh my.
Oh, matulog na, matulog na. Alas 12 na. Labasan na ng mga aswang. Alam niyo yung kung ano aswang? Alam niyo aswang? Yung kalahati ang katawan, Nahahati, oo.
Ay, yung manananggal.
Manananggal or aswang. Yun.
Ayan, tita?
Oo. Ah, sige na, magsitulog.
Yung
Tulog.
Wow.
Mabattit man natin ang ket-ket.
Ket-ket. <laughs> Bagtit. Halo, halo.
Kaya di nga nag-rent kayo dyan, ading? Kayo nag-rent kayo?
Ano yan?
No. Picture na man kagitoy madmader. One, two, three, four.
Nagpidutan yun tayo.
Ito ka na eh. Ito ka na.
Hello guys, flex ko lang yung manok ng asawa ko. Yan, ang dami niyang mga sisiw, sisiw na manok. Ayun, ang dami ng manok. Ayan, manok. Yan siya masipag sa manok. Ayan. Ayan, mga manok ni Rapi. Huh, grabe. Ayan, mga panabong. Ayan. Ayan, mga panabong. Ayan. Kaya marami siyang mga ano eh, mga suki. Ayan, so sa likod ng bahay, yan. Okay na yan, mga manok ni Rapi, oh. Ayan, ang pinagkakaabalahan niya. Ayan, guys. Ha? Yan, maliliit pa yan. Susunod na. Ano ba itong mga to? Native to? Pwedeng ulamin? O Texas? Pero native. Naku, dami ah. Puro Texas yan. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Meron pa doon. Siyam, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15. Pera pa yung mga
And the tears that I cried rising up to the sky, bring the hope that I need.
Ay, sir. Tingin ka ulit, ha?
Happy birthday!
Happy birthday ko. Haan ko nga birthday, Mother's Day ta.
Happy Mother's Day pala, kasi ikaw ang ano. <laughs> Charot. Happy Mother's Day, Rapi! Happy Mother's Day! Oh, sa niluluto ng honey ko.
Mahal kan Diyos, sa bali ata. Pang-kurang sa gasol. Mano ko nga nauna. Kasi, ako na. Ay, pulaw. O, ti apo ko na pinituro dyan. Ito lang ang anak ni Mano ko nga nauna, kaya tatlo, innem, upat.
Gisingin natin si Princess. Princess, wake up na, Princess. Wake up na, my princess. Princess. Wake up, princess. Wake up na, baby. Wake up na, baby ko. Wake up, baby. Prinsesa. Wake up na, my prinsesa. Wake up na, baby ko.
Yes.
Wake up na, ah. Wake up.
Sumasama yung aso? Hinatid ka sa school? Inaamoy niya yung puwet mo. Ah? To. Ayaw niya sa akin eh. Hindi niya ako kilala. Takbo. To. Bye-bye.
What's up, guys?
What's up, guys?
Anong video natin?
Challenge.
Maglalaro kami ng ano, iba-blow namin to, tapos Sino yung, kunwari isa na lang nalagay dyan, naalis niya, siya out.
Huwag ka.
Siya yung out. Siya yung matatalo.
Hanggang lima, ah.
Hanggang lima.
May bakit kanila na? Ay, kanila na?
Ayan. Start na natin.
Na?
End point muna kami kung sino yung
Ano, ayaw niya ako kaya yun.
Kalaro niyo daw.
Mamaya.
Kalaro niyo daw siya. Kasi Hindi nga, sabi ko kung sino mananalo sa inyo, siya ang kalaro niya, ganun.
Mamaya na. Kaya nga, hindi pa naman kami
Oh, doon ka kasi, mamaya ka kasi, Kaisley.
Okay, ayan.
Ngayon.
Dito ka. Dito ka.
Ayan, hintayin mo sila, Kaisley, ah. Hintayin mo sila, ah.
Yung nakuha mo, ayusin mo pa.
Hinugasan niyo yata, nilagyan mo ng suka.
Dalawa tayo. Hindi, mamaya pa.
Mamaya, Kaisley.
Oh, nagkakaangin.
Kaisley, siya muna, sila muna.
Tagal
O, sino nanalo? Oh.
Hindi, wag.
Kalaban mo si Chantel, kalaban mo si Chantel. Kalaban mo si Chantel. Ay, si Chantel, si Nanay.
Talo ako, guys.
May four ka pa. Na dapat. May four ka pang
Hindi ka naman kasi makapaghintay. Nagmumuryot ka kasi.
Hindi ko naman kasi na tagal nila. Hindi na, kasi hindi naman nila, dalawa lang sila nababato.
Eh kasi,
What's up, guys?
Ang video natin for today ay who is the last to blow the card will out. Pero one chance lang. So, pag
Hindi! Five!
One chance lang. One chance lang. Tapos, kung natalo na, Wow. Kung natalo na yung kalaban, parang yung malu-lose, may magpapalit. So, ganon.
Ang
Gets nyo?
Ito dapat mamaya kasi si Kakay.
Oo, pero ganun na siya. Parang maglalaban kami, ako yung natalo, dalawa na silang maglalaban. Ganon. So, start na natin. Magbabata-bata ko muna. Hindi.
Mamaya ka.
Mamaya ka.
Una pa lang po.
Siya ang first mag-blow.
Bubuyutan?
Yes.